Hi guys! For today's vlog, ayan, para maiba naman tayo, hindi lang puro cooking and tips, ayan. Dito ay magmamaganda muna tayo. Charot lang, pero ano guys, magpapauso, bagong uso tayo dito. Ayan, ay nagpabordang ating modra. Char! So dito guys, ay ano, nagpa-tattoo pala tayo dito. And ayan. Thank you nga pala kay kuya. Napakagaang ng kamay niya guys na mag-tattoo design. So ayan. Ayan pala ang ating design na pinagawa. So anyways guys, yan nga pala ay parang ano, hindi naman masyado masakit. Ayan, namumula lang talaga ang aking balat dyan. O, diba? Binidyo pa ako ng aking hipag. Sabi ko yung ano lang, likod. Kalaki ng braso eh. So, pasensya na po sa mga taong hindi nagaganto. And ayan guys, patapos na yan. Magko-color na lang dyan. So, ayan, ano yan, flower design. Parang gumamela ba? Di ko alam, basta yun na lang yung nakita kong design. So, anyways guys, ayan, ayan po. At nakukulayan na ang aking ano, tattoo. Color red. Ayan, wala na naman tayong magawa sa ating buhay, kundi ano, saktan ang ating katawan, charot. Ayan, at tapos na ang ating tattoo design guys. Ayan, ganda naman din niya and hindi yan masakit kasi ano, kahit walang anesthesia ay ano, tolerate naman ang sakit na ito. So thanks for watching guys. Hope you